Good morning po mga kalaki, alas onse na po ng umaga ngayon pong October seventeen. Hello po sa inyo mga kalaki, sa mga hindi pa po nakakalaban dyan at hindi pa nasusubukan ng aming mga lucky numbers ni Lola Carmen, lalong-lalo po sa mga bagong nanonood dyan. Hello po sa inyo. Eto, dito po kayo manood mga kalaki at legit na legit po nakakapagpanalo tayo. Marami pong nananalo. Uy, hindi tayo nagsisinungaling. Marami din namang hindi nananalo. Pero ang importante, legit pong lumalabas sa mga lucky numbers natin. Marami po tayong napapanalo at nakapost po sa Facebook. Ito po ay walang pilitan na sa mga gusto pong manood ng aming vlog, stay lang kayo dyan. Bibigyan ko kayo lagi ng mga fresh at mga ideas, magagandang code ng mga lucky numbers. Sa mga ayaw naman po sa amin, dyan pa rin kayo, <laughs> manood pa rin kayo dahil alam ko naman na pinapanood nyo kami at kinukuha nyo mga lucky numbers namin, tinatry nyo, okay? Love, love, love tayo. At ngayon po malapit na po ang Kapaskuhan mga kalaki. Gusto ko po, lahat po tayo ay manalo. Kaya tutok na po rito. Tara na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay, bago ko pa ibigay ang mga lucky numbers na yan, ang mga six digit ng pangmalakasan, pangmatindi natin panglaban, aba, iinom muna ako ng tubig. Mm. Okay. At handa ka na ba? Ito na po mga kalaki, ang ating mga lucky numbers. Kunin mo na ang mga listahan mo. At pag nagustuhan mo, ilista mo at ilaban niyo po ito ng tatlong beses o tatlong araw po bago natin palitan. Okay? Ito na po ang unang lucky numbers. ten digit lucky numbers abroad, kunin mo na. Number thirty-seven, number twenty-four, number nineteen, number forty-two, number forty-eight, number fifty-one, number fifty-seven, number thirty, number twenty-nine, at number sixteen. At ito naman po ang eight digit lucky numbers abroad. Number thirty-one, number thirty-three, number twenty-four, number twenty-eight, number seventeen, number twelve, number six, at number, ano to? Number four, number four. Okay. At ito lang po mga kalaki, ang seven digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number eighteen, number twenty-two, number twenty-six, number thirty, number thirty-five, number thirty-seven, at number three. At ito lang po mga kalaki, ang six digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five, kunin mo na rin. Number twenty, number eleven, number twenty-five, number six, number nine, at number two. Okay mga kalaki, at ito lang po ang six digit lucky number zero to nine. Kunin mo na mga kalaki. Number four, number one, number three, number eight, number six, at number six. At syempre ito na po mga kalaki ang pinakalas, ang five digit lucky numbers abroad pa rin po mga kalaki. Ito, five digit lucky numbers abroad, kunin mo na. Number twenty-three, Number twenty, number twenty-six, number thirty-two, at number thirty-five. Okay mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices natin sa Pilipinas. Pero bago po yan, bago po ibigay ang lotto numbers sa Pilipinas, nako dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account natin na ingat-ingat po kayo sa mga fake account mga kalaki. Kinukuha po yung picture namin ni Lola, ginagawa pong profile sa Facebook. Nako, hindi po kami yan mga kalaki ha. Kinukuha po yung picture namin ni Lola, ginagawa pong profile sa Facebook, hindi po kami yan mga kalaki, okay? At syempre po mga kalaki ha, mga fake account po sila mga kalaki.
Puti, sa Mighty Green. Mighty puti.
Wait po, may bumibili.
Marlboro pula.
May mga fake account po mga kalaki, ingat-ingat po kayo ha. Kinukuha po yung profile namin, hindi po
Ilan?
Adik.
kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan po sa private
Masarap pumasok dyan.
Ilan?
consultation, hindi po kami yan mga kalaki, okay? Mga fake po sila, subukan niyo pong tawagan sila, hindi po sila sasagot mga kalaki sa mga, kasi nga po mga fake po sila. Ingat-ingat po kayo ha.
May Mighty Green ka?
At nako po, hindi po sila mga kalaki legit na red.
Puti. Ayun.
Subukan niyo po akong hanapin sa kanila. Ito po ang legit na red.
Ilan?
Kausap niyo na po mga kalaki. At syempre po, ito po ang legit na account natin na tignan niyo po sa Facebook.
Ilan lang?
Magkano?
Arnold Parunquin na may blue check po na may four hundred forty-nine thousand followers po.
eighteen.
forty-eight, twenty-eight.
Ay, twenty. Oh, twenty-eight pala.
twenty-eight.
Okay. Na meron pong four hundred
Pala.
Chocolate, no?
ninety-five thousand followers po ang Arnold Parunquin na may blue check. At meron din po tayong Red Parunquin na merong uh, four hundred ten thousand followers. Siyempre mga legit na account natin sa social media. Lagi nyo po i-check ang followers mga kalaki ha.
Hindi nga ako.
At syempre po mga kalaki, meron po tayong Red Arnold Santos. At meron din po tayong Aris Gatchalian. Okay? At meron din po tayong YouTube. YouTube natin, Red Parunquin po na merong eighteen thousand followers. At syempre po TikTok natin, Red Parunquin na merong four hundred forty-nine thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos natin, heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadala ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan niyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month tsaka birth year nyo, pag-aaralan po yun mga kalaki, at bibigyan kita ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit, depende po sa gusto niyo mga kalaki. Okay? Tandaan niyo po mga lucky numbers namin mga kalaki, at three days po inaalagaan yan bago po palitan. Sa mga gusto pong sumali ng private consultation, bibigyan ko po kayo ng discount ngayon para member, member kayo sa akin ng three months ng October, November at December. Oh, baka pag na-code ko ang birth month tsaka birth year mo, baka dito ka swertehin na, baka nandito pala ang iyong lucky, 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 lucky moment na manalo ka sa lucky numbers na tinatayaan mo dyan, okay? Palitan na natin yan. Bigyan na bibigyan kita ng mga bago mong ilalaban dyan mga kalaki ha. Kaya sa mga interesado dyan, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo. Ako at hindi po yung mga fake account na yan po mga kalaki. Okay? So ano pang hinihintay natin mga kalaki? Tara na po. Ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers dito po sa Lotto Pilipinas six forty-two. Ito na po. Number twenty-two, number thirty-six, number thirty-eight, number forty, number nineteen, at number four. At ito pong six forty-five, number twenty-three, number twenty-seven, number twenty-nine, number thirty-six, number thirty-eight, at number seventeen. At ito pong six forty-nine, number five, number fifteen, number twenty-six, number twenty-four, number twenty, at number eight. At ito po mga kalaki ang six fifty-five, number nineteen, number twenty-seven, number seven, number ten, number forty, at number forty-four. At ito po ang pinakalas, ang six-digit lucky number six fifty-eight, kunin mo na. Number thirty-three, number thirty-six, number forty-five, number forty-eight, number twenty-one, at number eleven. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo po ng three days bago po natin palitan. At ito po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa bansang Canada. Uli, uy, hello po sa atin sa mga taga Toronto, Canada po dyan. Sa ating mga residency po dyan. Ayan po kila, kila Ma'am Dolor. Shout out po sa kanyang family. Hello po, maraming salamat po. Ang lagi po nilang hinihingi, tinatayaan po dyan ay six-digit lucky numbers at seven-digit lucky numbers po. Shout out po sa inyo, padadalan ko po kayo ngayon mga kalaki. Maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po dyan sa bansang Canada. At syempre po mga kalaki, sa ating mga vendors naman po, sa ating mga uh, vegetable vendors po dyan po sa may, ano to, Camp seven Baguio City. Wow, sa ating mga gulayan dyan sa Camp seven Baguio City. Bumibili rin po ako dyan pagka, pagpa-uwi na kami. Yan, mga pasalubong dyan. Maraming salamat po kila Ate Claire at kila Nanay, ano to, kila Nanay Dayan. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa mga gusto po magpa-shoutout dyan. Comment lang ng comment, share ng share ng mga videos natin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na. May libreng lucky numbers ka pa. At si Nanay Dolor, humihingi po siya ng two-digit lucky numbers sa wedding at ng six forty-nine, bibigyan kita agad-agad. Good luck!